Meron siyang bagong plaka. And then, check nyo mabuti muna kung tama yung plaka na binigay sa inyo tsaka yung pangalan ninyo para maging okay silang lahat. Okay, yun si sir, oh, nakakuha na ng bagong plaka. Okay yun, no? Bagong plaka niya. Sir, thank you, ah. Ayan. 2000 ano yung motor mo?
15.
2015. Ayan, meron na siyang bagong plaka. Bagong release yung kanyang plaka. Kulay green. Sa mga nagtatanong nga pala, bakit kulay green yung plaka? Ito po kasi yung bigay talaga ni LTO ngayon, kulay green. Kasi hindi ba normal sa Calabarzon, ito po ay, check mo muna yung kung pangalan, kung tama yung pangalan mo, tsaka yung ano, paki-check mabuti.
Oo. Tama po.
Oh.
Papa Henry.
Hello, eto mga kaibigan, meron tayong kasama mga tropa dito. Nakukuha ng bagong plaka. Kasi nga, nalaman nila na merong caravan dito. Totoo ngayon ay Sabado, pati Linggo meron din caravan. At eto sa mga tropa, mga kaibigan natin na dito ngayon, kukuha sila ng bagong plaka. Sir, ano ba yung plaka ng motor natin? Anong year model?
2015.
2015. Sir, sa inyo, sir?
2017.
2017. Okay. Ngayon, ano yung dinala mo requirements dito para makakuha ng plaka?
ORCR, tsaka valid ID.
Yun lang.
Opo.
Kasi first owner ka.
Opo.
First owner. Kaya sir, ganun din.
Ganun din sa akin, ORCR lang sa valid ID.
ORCR tsaka valid IDs lang. Ilang taon mo na rin yung motor mo na walang plaka?
Magsasampu sa December.
Masasampo na. Ngayon, tingnan natin mga kaibigan kung itong mga to ay makakakuha ng plaka. Pero na-verify na yon.
Okay na.
Na-verify. Nag-aantay na lang kayo.
Antay lang ako na release.
Release. So ngayon, mga kaibigan, habang nag-aantay sila, ito sila. Ito yung mga, siyempre, masisipag na LTO ng LTO Cabuyao Biñan. Okay? So makita nyo naman, sisipag nila. Ang dami nila, kaya ang bilis ng release ng plaka dito eh. Okay? Sa lahat po ng mga 2014, 2017, inuulit ko, pwede na po kayong pumunta sa mga district office or sa mga caravan kasi meron na po kayong plaka. So ayun no, samahan natin siya kumuha ng plaka. Ayan. Ayan, so bago ka release ng plaka, ayan, so kailangan mo na pumirma doon. And then, ando doon yung plaka niya. Kasama na rin yung certificate ng kanyang plaka. At katunayan na yung plaka na yon, yun na yung gagamitin niya. At syempre, yung certificate na yun, gagamitin naman natin yan kapag po tayo ay mag-renew. So, papa-insert natin, papa-update lang natin sa LTO yung ating certificate para yun na yung gagamitin. Ayun, no? Meron siyang bagong plaka. And then, check nyo mabuti muna kung tama yung plaka na binigay sa inyo tsaka yung pangalan ninyo para maging okay silang lahat. Okay, yun si sir, oh, nakakuha na ng bagong plaka. Okay yun, no? Bagong plaka niya. Sir, thank you, ah. Congrats!
Eto. Ayan o, isa sa mga kaibigan din natin yung kukuha ng plaka. Ayan o.
Huwag yung ulo ko ha.
Oo. Ayan. 2000 ano yung motor mo?
15.
2015. Ayan, meron na siyang bagong plaka. Bagong release yung kanyang plaka. Kulay green. Sa mga nagtatanong nga pala, bakit kulay green yung plaka? Ito po kasi yung bigay talaga ni LTO ngayon, kulay green. Kasi di ba normal sa Calabarzon, ito po ay, check mo muna yung kung pangalan, kung tama yung pangalan mo, tsaka yung ano, paki-check mabuti.
Oh, tama po.
Okay, yun.
6B.
Ayan, maraming salamat siyempre. Sipag na LTO. Ayan. Okay, thank you.